Preparation video ng Dantes Family bago ang GMA Gala, patok sa netizens. Narito the chika, ang good vibes na chika natin today. Hindi lang glamour at elegance ang hatid ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes sa GMA Gala Night 2025, kundi pati na rin ang dose-dose ng good vibes mula sa kanilang nakakaaliw na pamilya. Bago pa man sila humakot ng papuri sa blue carpet ng Kapuso Network, isang maigsing behind-the-scenes video ang nagpaaliw sa netizens. Kwelang-kwela at punong-puno ng saya ang Dantes family habang naghanda para sa gabi ng mga bituin. Sa unang eksena ng video, agad tumatak si Dingdong Dantes na todo bigay sa pagkanta habang nagsha-shower, na para bang eksena sa isang feel-good musical. Sinundan ito ng nakakatuwang sequence kung saan ang mag-asawang Marian at Dingdong ay parehong nakabathrobe, habang sa background ay makikitang si Zia ay nagda-drums gamit ang mga unan at si Sixto naman ay aliw na aliw sa pagkanta habang nakatayo sa ibabaw ng kama. Parang isang mini concert sa loob ng hotel room, may sayawan, kulitan moves at sweet na interaction ng mag-asawang Marian at Dingdong. Ngunit habang todo saya, bigla nilang na-realize na uubos na ang oras. Dito nagsimula ang transformation scenes mula sa bathrobe na suot, naging elegante, matikas at glamoroso sina Marian at Dingdong. Pero hindi pa doon natatapos ang kwela. Sa ending ng video, habang papalabas na sana ang mag-asawang si Marian at Dingdong sa kanilang hotel room, biglang umeksena ang mga munting bida na sina Zia at Sixto. Na hawak-hawak ang sapatos ng kanilang Mama Marian at Daddy Dingdong. Napagtanto ng lahat na naka-hotel slippers pa pala ang Dongyan. Dito ipinokus ang kanilang mga paa. Isang cute at unexpected moment na lalong nagpaaliw sa mga manonood. At syempre, matapos ang makulit na build-up, ipinakita ang bonggang transformation ng mag-asawa. Nakapostura na, ready to slay the blue carpet ng GMA Gala 2025. Walang duda sa puso ng publiko, ang Dantes family ang isa sa pinakatunay, pinakamasayahin at pinakamamahal na pamilya sa industriya. At sa bawat pagkakataon, on-cam man o off-cam, hindi sila nauubusan ng paraan para magpasaya. Yan mga kachika, pinasaya na naman tayo ng mga Dantes family. Good vibes lagi ang hatid.